Sabi ng DSWD, nais daw nilang taasan yung mga tulong sa beneficiary ng 4Ps. Pabor ba kayo dyan? Pabor ba kayo dyan sa pagtataas ng buwanang tulong sa mga beneficiary?
Ang buwanang tulong sa mga beneficiary ng Pantawid. Gustong taasan ng DSWD ang buwanang tulong sa mga beneficiary ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. May mungkahi ring dagdagan ang bilang ng mga beneficiary. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at presyo ng produktong petrolyo, gusto sana ng Social Welfare Department na taasan ang buwanang tulong sa mga benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pero kasalukuyang halaga pa rin ang inilaan ng ehekutibo sa 2023 proposed budget ng kagawaran na umaabot sa mahigit 200 bilyong piso. Sabi ng sponsor ng budget na nagsalita para sa kagawaran, inirekomenda na ng National Advisory Council na taasan sana ang conditional cash grants ng 4Ps beneficiaries.
6.2 billion for Pantawid Pamilya, yung 4Ps na May I request, the power of the purse is with Congress. Sa totoo lang, gustong-gusto. Nasa atin na yan if we want to increase it by putting a special provision to allow the increase or the additional augmentation through a special provision to be taken from the unprogrammed fund.
4,000 yan, si Bautista. 4K a month yan. Bakit 500 lang daw monthly? Ay, reklamo ninyo yung ano, reklamo ninyo yung barangay chairman ninyo. Hindi, tsaka imposible yun dahil yung may ATM yan eh. Hindi yan binibigay na cash na ganun. May ATM yan. Tapos nalalaglag dun sa ATM na yun, wi-withdrawin mo yun. Oo, hindi yan yung ano, unless ang may hawak ng ATM nila si Kapitan, tapos binibigay na lang sa kanila. Pero I doubt it. I doubt it kasi ano eh, may ATM yan, parang sa mga tsuper yan eh. Yung mga tsuper ng jeep, meron silang ATM na kapag may ayuda, dun lang nilalagay. Hindi na yan yung pipila ka tapos ano, bibigyan ka. Hindi ganun. Automatic na yan, monthly. Kaya nga kung mapapansin nyo, parang tuwing 9 yata eh. 9 o Agis, ang haba ng pila sa Land Bank na ATM, yun yung mga tumatanggap ng 4Ps ayuda.
Naniniwala po ako na dapat talagang taasan na ang cash grant.
Kung may mga confidential funds na hindi naman necessary, baka pwede dito.
Mungkahi pa nga ng isang kongresista, dagdagan pa ang halos 4.5 milyong benepisyaryo. Pero sa ngayon, nasa 700,000 benepisyaryo ang under review, kabilang ang mga inalis sa listahan pero napatunayang kwalipikado pa rin na sa Oktubre na muling makakatanggap ng cash grant. Mababayaran din ang mga buwang
Nakita niyo yung binibilang, 4 na pirasong tag-1,000. Yung isa, 3 pirasong 1,000, 500, tas 5 tag-100. 4,000 po yan. Marami akong Marami akong kilalang mga sugarol eh, na nagpo-4Ps.
Hindi sila nakatanggap ng pera. Sumalang din sa plenary debate ang halos 9 na bilyong pisong proposed budget ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Ipinagmalaki nito na karamihan sa 11,000 area na meron na raw free wifi ay nasa mga liblib na lugar. Humihingi rin ng 300 million pesos na confidential fund ang DICT para labanan daw ang mga scammer at ibang uri ng cybercrime.
So, style nyo, DICT. Ang dami pa rin ano, tapos na yung SIM card registration. Ang dami-dami pa rin nagte-text sa akin. Buti sana kung totoong nananalo ako eh. Sabi pa sa akin, yung land bank, ano mo, Boss Dada, mag-e-expire. Wala naman akong land bank. Yung BDO mo, wala naman akong BDO. Hayop talaga to mga to.
At ang paglusot sa SIM registration gamit ang maling paraan. Pero kinuwestiyon ang 100 million pesos na confidential fund nito noong 2020 na hanggang ngayon daw ay hindi pa napapaliwanag kung paano ginastos.
Hindi tayo makakapayag na ibigay ulit itong 300 million for 2024 na ganito yung record and history.
Uy, mayroon silang 100 million na confidential fund noong 2020. Tapos hindi naman nila na yung, ano mo, wala pa, wala. Ilan na sa inyo yung may national ID? Ilan na? Alam niyo ba ako, hindi pa ako nag-a-apply ng national ID na yan kasi ganun din eh, mag-a-apply ka ng national ID, wala pa namang ID. O di kapag ka mayroon ng ID, doon na ako mag-a-apply. Mag-a-apply ka national ID, 2 years after, wala pa din yung ID, wala. Ewan dito sa DICT na to.
Ng pag-disburse, obligate ng confidential fund.
Alam ko senior citizen, meron yan ah. Merong senior citizen supposedly binibigay lahat ng LGU ah. Dapat at least, alam ko 1,000 per month yan eh. 1,000 per month. Kaya nga alam ko si Tita Flor, ginagawa niya, hindi ko alam kung 1,000 ba 500. Ginagawa ni Tita Flor, kinukuha niya, may option yata yan eh. Sa, pag, ewan ko lang, sa LGU nila Tita Flor eh, meron ka 1,000 per month, halimbawa, o tapos 12 months, o it's either kukunin mo yung buwan-buwan or annual mo kukunin para mas malaki. O may ganun eh, alam ko may ganyan. Dapat ano eh, dapat timpamintuan yung isinisisi nyo sa LGU yan. Yung mga tungkol sa senior citizen sa LGU dahil ang gobyerno hindi naman ano yan eh, hindi naman yata nila saklaw yan eh, yung mga ganyan. LGU yata tsaka mga barangay yung merong ganyang proyekto, alam ko. Hindi ko lang ako sure.
Paliwanag naman ng DICT, ginamit ang
500 a year. Doon ka na Nanay Morning Dew, Diyos mio naman. 500, ano mabibili niyan? Kung binuwan-buwan mo yan, Nanay Morning Dew, eh, di parang Sa 50 isang buwan, di 10 buwan lang yun. Ibig sabihin, less than 50 pesos per month. Ah, grabe naman niya. Parang ano naman, limos na limos naman. <laughs> Parang limos na limos naman. Ano? Pero better meron than wala. Kaya lang, para namang gutom na gutom tayo niya pagka ganyan.
Pondo sa COVID response.
It is included in the full year-on-year report. Pero ito po'y confidential fund, so ito po'y hindi natin
Depende yan eh. Kala Gracie Chua sa Davao meron eh. Depende sa LGU. Dapat, kaya nga, pumili kayo ng mga mayor na merong programa para sa matatanda. Eh baka naman, pili kayo ng pili ng mayor, eh, wala naman silbi talaga yan. So, eh, nasa sa inyo na rin yan.
Pwedeng isiwalat sa publiko.
Sa huli, nakalusot din sa plenary debates ang budget ng DICT. Gayon din ang budget ng Kongreso na lumusot ng wala ni isang tanong. Dumaan na rin sa plenary debates ang budget ng Subic Bay Metropolitan Authority.
So, bottom line, ano sa tingin ninyo, yung 4,000 na nare-receive ng ating mga 4Ps beneficiaries, eh sa tingin po ba ninyo, dapat pa po bang dapat pa po bang lakihan? Dapat bang bawasan? No? Kasi para sa akin, kung tataasan nila, tapos kukunin ko ano, siguro wag na nilang taasan. Ilagay na lang nila dun sa pensyon ng mga ng MUP, yung military uniform personnel, yung 'di ba gagawin nila yung mga sundalo natin eh mag-contribute na. Eh para sa akin mas maganda na instead ibigay mo sa 4Ps, eh wag mo nang pag-contributein yung mga sundalo nating lumalaban para sa kalayaan natin at ating safety. O doon mo na lang ilagay yung budget, di ba?